Maaliwalas at maluwag, ganito ang itsura ng itinatayong barangay hall ng Barangay City Camp Proper sa Baguio City. Sa pangalawang palapag, matatagpuan ang opisina ng Sangguniang Kabataan. Pero kahit anong ayos at ganda raw ng opisina, wala naman daw mag-uopisina dito. Ito'y dahil wala silang S K Chairperson at S K Kagawad. Wala man lang daw tumakbo noong nakaraang barangay at Sangguniang Kabataan Election two thousand twenty-three.
Anong silbi ng barangay pag wala yung kabataan? Although kahit na wala kami S K, nagagawa namin yung mga program, mga activities para sa kabataan.
Mm.
Pero iba talaga yung S K. Kasi sa S K, sila na rin ang aalalay magme-maintain para sa mga kabataan po natin.
Mm. Dahil walang S K, wala ring quorum. Ibig sabihin, nakatengga lang ang mga pondo ng S K na para sana sa mga kabataan. Hindi rin ito magamit ng barangay dahil S K lamang ang may kakayahang gumamit nito.
Kung minsan pipilitin na lang namin sila, oy, may ad-, may seminar tayo dito tungkol sa adult reproductive health, ganyan. Yung mga para programa sa mga kabataan. Yun ang nagiging challenge namin kasi walang magli-lead sa kanila na S K. Kaya ginagawa namin, more or less, yung mga aside from the constituent na ma-, mahihila namin, yung mga relatives na namin na, na mga kabataan po.
Ganito rin ang problema ng ibang barangay sa lungsod gaya ng Barangay D P S Compound. Taong two thousand eighteen pa nang huling may umupong S K chairperson sa kanilang barangay. Kaya ang trabaho na dapat gawain ng S K, inako na rin nila. Yun nga lang, wala silang karapatang galawin ang pondo ng S K.
Mas maganda pa rin yung uh, ang representative mo, yung kabataan talaga, hindi yung uh, regular na barangay kagawad. Kasi mas naintindihan nila yung pangangailangan ng mga kabataan natin.
Mm-mm.
Uh, part, malaki silang part sa nation building. So dapat sana makipag-participate sila sa darating na S K election.
Mm-mm. Mm-mm. Ayon sa S K Federation ng Baguio City, forty percent to fifty percent ng mga barangay sa syudad ang wala o hindi kumpleto ang S K officials.
Diyan, uh, of course, maiiwan yung mga uh, programs or P P As for the youth kasi walang S Ks na mag-spearhead. And ikalawa, na hindi na u-utilize yung S K budget, which is ten percent of the barangay uh, funds. So uh, right now, eh, meron yung mga barangay na na-accumulate yung S K funds na hindi pwedeng gamitin ng barangay because
Dagdag pa ng S K Federation Baguio, isa sa mga nakikita nilang problema ay ang kakulangan ng kaalaman ng mga kabataan pagdating sa pamumuno.
Isa sa mga rason siguro is uh, the awareness. Uh, malimit lang na aware ang mga youth in terms of uh, youth participation and in terms of the Sangguniang Kabataan. Isa sa mga nakita rin nating factors is that uh, yung age nung uh, mga tumatakbo around eighteen to twenty-four, they are already college students, they are uh, they are already working. So uh, parang walang uh, parang hindi na rin nila matutukan yung uh, S K as uh, the responsibility.
Kaya ang COMELEC umaasang maraming tatakbo sa darating na barangay at S K election sa Disyembre.
We have one hundred twenty-eight barangays, more than half of uh, the barangays here ay kulang ang quorum. Uh, I think it's fifty-six or fifty-eight barangays ang uh, walang quorum. That's why hindi sila makapag-transact ng business yung ating S K dahil nga sa kakulangan ng quorum. This is the opportune time for all S Ks to fill out itong mga issue na ito. Uh, take note, meron tayong election during the twenty twenty-three Barangay and S K elections. Walang tumakbo. At dahil walang tumakbo, kulang ang quorum.
Kaya naman ang S K Chairperson ng Barangay Trancoville na si Roseline, tinuturuan ang mga kapwa nitong kabataan pagdating sa pamumuno.
Mahirap, oo. Pero hindi naman siya sobra-sobra na mahihirapan ka talaga. It's enjoyful in a way kapag iisipin mo na yung trabaho mo, parang uh, nakikipaglaro ka lang sa paggawa ng activities. Ganun po. Pero with a passion and a heart.
Vanessa Wilson, C S W D O, we are already
Nauna nang humiling ang S K Federation Baguio sa COMELEC nung magsagawa ng special election noong two thousand twenty-three pero hindi ito napagbigyan.
Hindi, hindi direct remedy ang special election. It, it only applies if there is no quorum.
Binibisita ng S K Federation Baguio ang bawat barangay sa syudad para sa mga isasagawang programa sa mga kabataan at mahikayat ang mga ito na tumakbo at magsilbi sa barangay. Angel Arquero, R N G News.